Nagmimerienda po kami. Nagmimerienda. Nagmimerienda po kami ng Cerelac. O, dali oh. Dali oh. Oh. Uy, tawa naman yung batang yan. Tatawa naman yung batang yan. Tatawa naman yung batang yan. Tatawa naman yan. Buhay ka pa. Buhay ka pa. Ate na mo, ayun oh. Ayun, ayun oh. Sino yun? Sino yung batang yun? Sino yung batang yun oh? Ayun oh. Sino yung batang yun? Ay! Sino yung batang yun? Oh, dali oh. Oh, dali na oh. Dali na oh. Naharap agad. Last three. Last three na. Last three. Oh, dali. Ay, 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 ay. Ako po, nagagalit. Nagagalit. Oh, nagagalit. Nagagalit ang baby. Oh, dali oh. One, two. Oh, nga nga na, nga nga na. Ah. Ah, am na, am na. Dali oh. Oh, dali oh. Uy. Oh, dali oh. Oh. Am. Takaw. Sandali. Oh, wala na? Wala na? Parang maha eh. Maha. <coughs> Maha, maha, maha. Maha. Oh, yay! Oh, last na, last na. Last na yung maha. Oh. Last na yung maha. Dali, last na. Last na yung maha. Ah. <laughs> Wala na, ubos na. Ubos na ang maha. Oh. Parang ano siya, Cerelac, parang maha. Pati amoy, mabango. Oh, dali, last na, oh. Dali na, oh. Dali. Ay, naku, ayaw pa. Dede. Inom na, inom na, inom na. Ewan. Wala na. Tapos na. Tapos na ang maha.
Ano ba kinakain niya na?
Cerelac.
One, I don't know what to fighting for.